Una pong tinawag itong bold reset.
Mm.
Ano po? Pero marami yung nabitin. Now you've clarified that and you said na continuing performance review.
Mm. Mm.
Ano po ang objective nito, Mister President?
Ayoko talaga yung business as usual kasi na, ang dami nating problema.
Mhm.
Naging problema yan kasi business as usual tayo ng katagal-tagal.
Mhm.
Ilang dekada tayong business as usual. Eh, anong nangyari sa atin?
Mhm.
Ngayon, mula ngayon, talagang we will be very, very, very conscientious of s- hitting our targets on time.
Mhm. Mhm.
And that's the important thing. And that, that, that applies not only to the very big legacy projects, yung, yung malalaking transportation project, yung malalaking agricultural project, yung malalaking project. Hindi lang yun. Kung hindi, yung mga maliliit na bagay na dapat pagka naglalakad ka, may nakita kang walang, ba't walang basurahan dito?
Mhm.
Dapat lagyan ng basurahan.
Mhm.
Bakit yung hagdan hindi ano, eh, hindi maayos, madulas, baka may masaktan. Bakit yung escalator natin hindi gumagana?
Mhm.
Aakyatin ng ma- paano aakyatin ng mga matatanda yan? Ayusin mo yung mga bagay na gano'n. Bakit nag-aantay sila ng uh, gaano katagal? Kagaya ito sa San Juanico, nakita namin, nag, uh, nag-aantay sila tatlong araw doon sa ano, bago makatawid.
Mhm.
Uh, so those are the things that you, we still have to pay attention to. And that's every day. Every day yun. Hindi mo pwede sabihin, oh, naayos ko na. Tapos iiwanan mo. Kailangan balik-balikan mo. That's why you are uh, you you're on probation because it's an ongoing assessment.
Yes. You said that the entire government is on probation.
Yes.
So warning yan. Parang pagbibigay warning na hindi ka pwedeng, sabi nyo nga, business as usual.
Mm. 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 In the military, kapag sinasabi, oh, ito yung gagawin mo. Pag hindi mo, sabi, ano nangyari? Hindi ko nagawa kasi ganyan. Out. You're relieved. Next. And that's what we should do.
Mm.
We have to be very, very strict. Look, kahit kaibigan kita, mahal kita at lahat, pero hindi mo nagagawa yung trabaho eh. Eh, hindi naman, hindi naman ito tungkol sa pagkakaibigan o pagka, ah, pagmamahal natin sa isa't isa, kung hindi para sa serbisyo, para sa tao.
Puntahan ko po yung umikot kayo ng Siquijor, sumakay kayo ng M R T, <laughs> um, uh, alam nyo, ta-, punta pa kayo ng palengke. Um, yung huli kong napanood din ay, na, alam nyo, aware kayo. Um, kita nyo yung haba ng pila sa mga government hospitals, yung mga outpatient natin.
Mm.
And, uh, kumbaga, kita nyo yung realidad na pinagdadaan ng ating mga kababayan. Mm. Ito po ba ay part of your, um, uh, governance talaga? Na talagang, teka, bababa ako, tignan ko nga, talagang gusto ko, mas madaling mapatakbo ang bansa kung talagang nandoon ako, lalapit ako, bababa ako sa mga tao para maramdaman kung ano yung nararamdaman nila.
Mm-mm.
And maybe it's easier to think of something or to think of the solution kung paano mapapagaan ang buhay po ng bawat mamamayan.
Mm-mm. At any level of government, it's very different to receive, makatanggap ka ng report Na sasabihin, natapos namin yung project, ganito yung ginastos namin, may picture na maganda.
Mm.
Uh. Pero pag pinuntahan mo, iba. Iba talaga. Sabi, eh, totoo pala yung report, maganda yung report. Alam mo na, yung taong yun, hindi nagsisinungaling sa'yo. The other side is, binola ako nitong mga, mga lokong to.
Mhm.
Alam mo na, eto mga to, hindi reliable yan. Uh, maghanap tayo ng iba. So it's still important to go and see things for yourself.
Mhm.
Because it's, uh, it, you, of course, you read all the reports, no?
Mhm.
But that's not the, the iba-ibang, iba-ibang accuracy rating ko minsan.
May nangyari na po bang ganoon?
Ang dami na.
"Uy, ganda ng report. Okey, sige nga, tingnan natin."
Oo, oo, marami.
What do you do about it?
Marami, oo.
Like, um, it like dun sa official na in charge na, "Bakit ganitong report niyo pero iba yung realidad?"
You go, you look, if it's important, uh, pupuntahan mo nga.
Uh-huh.
Sabi ko, hindi ka nakakasiguro. Halimbawa, may report, napakaganda ng lahat. Pero may kaibigan ka na tiga doon. Sasabihin, boss, hindi totoo yan. Hindi nila natapos.
Mm, mhm.
Talaga? Oo. Ay, puntahan natin. Yun. Pag-explainin mo yung tao.
Mhm.
Siyempre, kung ano yung mga paliwanag na, hindi mo pala kaya, sige, palitan kita. Hanap tayo ng mas, may, ng mas magaling.
Speaking of palitan, maram hindi namin na hindi naririnig, hindi nailalabas, pero siguro sa mas mababang mga posisyon, marami na po ba kayong napalitan doon sa la sa loob ng tatlong taon?
Marami na. <laughs> Marami na. Hindi na lang namin ina-announce eh.
Mhm.
Kasi, you know, just get, uh, ako, trabaho to, just, just, if you're not helping, get out of the way.
Mhm.
Okay? Kung, kung di mo kami tutulungan, eh, basta, umalis ka na lang dito. Eh, gawin mo yung gusto mong gawin, pero pabayaan mo kami magtrabaho.
Mhm.
That's my attitude all the time.
Mhm.
So, whatever get out of the way means, you're fired or you're may flow floating ka o ililipat ka sa ibang ibang part of the government.
Mhm. Mhm.
Whatever it is, basta just get out of the way so that I can do my job.
Mm.